Kung let's say mag-request na ang gobyerno ng Amerika na i-extradite si Apollo Quiboloy, ano ang consequences if hindi i-implement ng Philippine government?
Pwede tayong kasuhan, no, na, oh, pumirma kayo ng treaty tapos ayaw niyo sundin yung treaty, no?
Oo, ayaw niyo.
Pwede nga pag tayo naman na nag-request, hindi na nila tayo pagbibigyan.
Oo.
'Di ba?
Susundin, oo.
Ano, treaty yan eh.
Oh, at saka masisira itong parang renew ng diplomatic ties ng Pilipinas at US under President Marcos, 'di ba?
<chuckles> Oo. Oo, dahil,
Itinrabaho ni PBBM na pagandahin tapos hindi niya susundin kung saka
oo. Dahil gusto ni PBBM mabago yung image nila sa mundo, di ba?
Oo.
Na sila ay law-abiding, no? Na sila ay hindi nagba-violate ng human rights, pero mahalaga sila ay nakikinig at susunod sa international law.
Mhm.
'Di ba? Kaya
Mhm.
Mm.
nga sa West Philippine Sea eh, yun ang ini-invoke nila, international law. Hindi sila pwedeng nitpicking. Lalo na sa
Oo.
Mhm.
extradition na very clear yung ating obligasyon, no?
Mhm.
Mm.
Na i-abide dyan. Magmumukha tayong gago. Mapapahiya tayo.
Mhm.
Hindi lamang sa Amerika kundi sa mundo.